Sa magandang tinakbo ng karera noon ng dating komedyanteng si Mura o Allan Padua sa totoong buhay, isang malungkot na pangyayari ngayon ang kanyang dinaranas. Nariyan ang hindi magandang lagay ng kanyang kalusugan at higit sa dinadamdam niya ay ang sinasabing pagpapabaya di umano sa kanya ng kanyang pamilya ngayong wala na siyang pera. The Philippines Showbiz List presents Mura, may sakit at hirap ng gumalaw, inabandona na daw ng kanyang mga kapamilya. Hindi lingid sa kaalaman ng publiko ang pinagdadaanan ni Mura ng mga pagsubok nitong mga nakalipas na taon at maging ang kanyang pagpupursigi upang mabigyan ng maayos na pamumuhay ang mahal sa buhay. Katunayan, si Mura ang tumayong breadwinner ng kanilang pamilya. Nagmula sa payak na pamumuhay, si Mura ay ipinanganak sa Guinobatan, Albay kung saan ginugol niya ang karamihan sa kanyang pagkabata kasama ang kanyang 13 na kapatid. Ipinanganak na may dwarfism kaya't hindi naging madali ang pagkabata ni Mura. Tulad ng ibang mga may dwarfism, naranasan niya ang pangungutya mula sa ibang tao. Ganun pa man, malakas ang paniniwala niya na may magandang dahilan kung bakit siya ipinanganak na ganito. Ginamit ni Mura ang kanyang kondisyon para makatulong sa kanyang pamilya. Nagtrabaho siya bilang isang ball juggler sa isang circus sa loob ng 5 taon. Bagamat sapat ang kanyang kita para makaraos sila, pangarap pa rin ni Mura na makapasok sa showbiz kahit gaano man ito kahirap. Nagdesisyon siyang maghanap ng mas magandang oportunidad sa Maynila kung saan nagtrabaho siya bilang backup dancer para sa ibang artista. Noong 2003, nagsimula ang pag-usbong ng karera ni Mura bilang kambal ni Mahal sa isang noontime variety show. Mula noon, naging mas visible siya hindi lamang sa TV, kundi pati na rin sa pelikula. Ngunit ang dating aktibong pangangatawan ni Mura ay biglang nanghina nang siya ay nasangkot sa isang aksidente noong 2010. Pumutok ang gulong ng sinasakyang tricycle na nagresulta sa pagkabali ng kanyang balakang. Dahil dito, nagkaroon ng diferensya ang paglalakad ni Mura kung saan ay pipilay-pilay na ito, namamanhid at nahihirapan na rin kumilos. Coincidentally, nagsimula rin bumagal ang kanyang karera matapos ang aksidente. Mura allegedly abandoned by family. Sa pagkawala sa showbiz, muling nagbalik si Mura sa Albay, kung saan ang 3 ektaryang lupa na kinatitirikan ng bahay ang tanging pinagkukunan niya ng pagkakakitaan nitong mga nakaraang taon. Kumikita siya sa pamamagitan ng pagtatanim at pag-aani ng mga gulay sa kanilang likod bahay. Tumutulong din siya sa kanyang amang si Mang Juanito Padua sa paggawa ng uling para sa dagdag na kita. Ngunit sa hindi inaasahan, muling humarap sa matinding pagsubok si Mura. Matatandaan na Abril ng taong ito, natupok ng apoy ang kanyang bahay na siyang dahilan ng pansamantalang pagsilong nila ng ama sa isang waiting shed na malapit sa tinitirhan. Dahil sa walang mapagkukuha ng pinansyal, lumabas si Mura upang humingi ng tulong dahil wala silang naisalbang gamit ng kanyang pamilya. Sa panayam sa kanya sa Kapuso Mo Jessica Soho, kwento ni Mura, pinamahayan ng bubuyog ang isang kwarto sa itaas ng kanilang bahay kaya pinausukan ito ng kanyang ama gamit ang unlong o sinunog na parte ng puno ng niyog.
Posible umano na may baga na nalaglag mula sa unlong na hindi napansin ng kanyang ama na malabo na rin ang mga mata at kumalat na ang apoy ng kanilang mapansin. Sa kabila ng nangyari, ayaw ni Mura na maghanap ng sisisihin sa nangyaring aksidente. Sa mapait na sinapit, sinabi ni Mura na para siyang natunaw at sobrang nakakalungkot anya na lahat na kanyang pinaghirapan ay nawala sa isang iglap lamang. Kaya hindi daw tuloy niya maiwasang matanong kung bakit sunod-sunod na hindi maganda ang mga pangyayari sa kanyang buhay at para bang minamalas sila sa bahay. Ipinahayag niya na ito ang ikatlong insidente ng sunog na naranasan ng kanyang pamilya, kaya hindi maiwasang labis siyang malungkot. Dagdag pa ni Mura, hindi niya alam kung saan siya mag-uumpisa at hindi na niya alam pa kung anong gagawin. Ipinakita niya kanyang pagkabahala dahil mahina na ang kanyang mga binti kaya't nahihirapan siyang makahanap ng trabaho. Ilang buwan makalipas ang sunog, sa tulong ng Bicolanong vlogger na si Virgilin Cares, nasilayan ang kasalukuyang lagay ni Mura. Si Virgilin ang tumulong din noon kay Mura nang bisitahin siya nito sa kanyang tinitirhan sa Albay. Sa kanyang YouTube vlog na in-upload noong September 16, ipinakita ni Virgilin ang muling pagbisita niya kay Mura at dito napag-alaman niya ang kalagayan nito na hirap ng gumalaw. Sa video, makikita si Mura na halos hindi makakagalaw sa kanyang kinatatayuan habang kinukumusta siya ng kanyang mama Virgilin. Yun pala, nadumi na pala ito sa kanyang pang-ibaba dahil wala na umanong umaalalay sa kanya ngayong hirap na siyang gumalaw. Baka sa pagkabahala ni Virgilin sa sitwasyon ni Mura at nasabing bata pa ito sa edad na 49 na madumi sa sariling salawal. Dito ay maluha-luhang ikinuwento ni Mura na pinabayaan na raw kasi siya ng kanyang mga kapatid. Anya, nung panahong may pera pa daw siya ay mabibilis kumilos ang mga ito, ngunit ngayong wala na siyang pambayad, pinabayaan na siya. Tanging silang dalawa na lamang daw ng ama niya ngayon ang magkasama at ito ang higit sa inaalala niya dahil hirap na rin itong maglakad. Sa vlog, makikita rin na naroon sila sa pinapagawang bahay ni Mura na 4 na buwan na umanong natenga dahil kinapos na siya ng pampagawa nito. Ang pera kasing ipinampagawa niya nito ay mula sa mga pinagsama-samang tulong na kanyang natanggap. Subalit, hindi naging sapat ang nalikom niyang pera upang mapatapos ang bahay na kanyang ipinagawa. Bagamat inabutan muli siya ng tulong ni Virgilin, pinaalalahanan din nito si Mura lalo na at ilang netizens ang nagbigay ng komento ukol sa laki ng bahay na pinapagawa nito. Binigyan din ni Virgilin ng pagkakataon si Mura na magpasalamat at manawagan upang siya muli ay matulungan lalo na rin sa kanyang kalagayan ngayon.